Hi. Eh, very random lang naman to. Nakakatawa pero naligo naman ako. So, gusto ko sanang matulog. Kaya lang, hindi ako inaantok. Kasi kakagising ko lang. <laughs> Pero kailangan ko matulog kasi maaga pasok ko bukas. Oh my God. After kasi ng work, natulog ako. Hindi, naglaba muna ako. Tapos nakatulog ako. And then, nagising ako kasi nanood ako ng kasi nanood ako ng concert ng S B nineteen sa phone. Tapos, wala, nakatulog ako. Tapos narinig ko yung washing na ganun. So, kailangan ko na isampay yung labada. Ay, yung labada. <laughs> Dito lang din ako nagsasampay. Eh, wala lang. Ah, so, pilitin natin matulog. Basta tayo. Sobrang tagal na din na hindi ako nakakapag-upload ng video rito. Okay. Kagaya nung simula pa lang dapat ako gumawa ng YouTube channel is para magkaroon ako ng diary pero more on videos. So, ang dami kong hindi na na-share mga nangyari sa buhay ko for the past years. And yung room ko, wow. <laughs> I like this. Uh, ako nag-design niya. Yung, nung parang, anong tawag dito? Murals ba tawag yan? Yung, basta yung wall na yan, ako nag-design yan. And then with the help of friends, eh, nangyari. Tapos libre lang yung pintura. So masking tape lang talaga ang binili ko sa uh, paint roller, paintbrush, yun lang. Ah, napaka-random ng video na to. So, basta kayo? Kamusta ang buhay? <laughs> Babe, two thousand eleven yung unang pag, uh, open ko ng account dito. So, tagal na. Malaki yung mukha ko kasi kumakain na naman ako ng maraming sweets. Eh, napapadami tayo ng bread. You know naman, sa mga mahilig sa bread, isa ako doon. Kaya, ang laki ng mukha ko na naman. Malaki naman talaga mukha ko, pero mas lumobo lang siya ngayon. <laughs> So, yan. Ah, gusto ko talaga matulog. Sige na nga, good night na.